Alright, so ayun na nga, isusoli natin ngayon si Likey kay Boss Adrian. So right now, dito tayo sa ano, Kalawaan ata to, papuntang Kalawaan. Laki ng truck oh. Oh. Kasi nga dito paggawaan ng mga semento, paggawaan ng mga buhangin, graba, dito kumukuha. Ay, ang lalaki ng truck. Pero bago tayo pumunta ng ano, bago natin isoli to si Likey, punta muna tayo Mega Mall kasi pinabibili ako ni Mona ng lipstick eh. Nasaan siya sa akin ng picture, so hahanapin natin yun dun sa ano, sa Mega Mall. Ano bang ano to? Tulay ng Kalawaan. Daming water lily oh. Ilog Pasig yan mga sir. Ayop na to. <laughs> Tinatapon mo lang sa gilid yung plastic, yung basura mo. <laughs> Hindi ka na tumulong sa <laughs> cleanliness ng Pasig ah. Sumbong kita kay Mayor Vico eh. Sa unahan, ito yung famous na Pasig Palengke, Pasig Market. Ayan o. Diyan ang Pasig Palengke. Ito, munisipyo. Munisipyo ng Pasig. Yan. Schools Division Office ng Pasig, SDO. SDO ng Pasig. Hala ka, hulihin ka kuya. Yari ka dyan. <laughs> Bawal yung ginagawa mo. <laughs> Kakaliwa tayo dito mga idol. Plaza. Pasig Park. Simbahan ng Pasig. Ito isa sa mga luma ang bahay oh. Parang museum na to eh. Kaya ba? Kaya. Kaya ni Nike yan. Yellow lane. <laughs> Baka naman magalit na naman kayo. Nag-overtake na naman ako sa yellow lane. Sorry naman po. Ito, pamandaluyong na tayo mga sir. Meron na rin building dito. Condominium oh. Tataas oh.
One eternity later.
Mega Mall na tayo mga idol. Thank you.
Dito tayo sa department store. Bili tayo ng lipstick ni Mona. Saan po dito yung mga lipstick, ma'am?
One down po.
Ay, isang ano lang. Thank you, ma'am. Ma'am, may lipstick kayo na ganito?
Anong brand?
May chili.
Sexy pink? Sexy pink.
Oh.
Phase out na yan sir.
Ah, wala na. Ano lang sumunod dito?
Yung kapalit na lang niya, wala kayong
Wala. Pink na pink kasi yan. Wala kaming stock ng
Ay, ibang brand.
Ito pink din.
Parehas lang ba yan ng shade, ma'am?
Medyo malapit.
Ah, malapit lang.
Pero mas pink to eh. Kasi darker yun eh.
Oo nga, no, ayun, oh.
Yung ganito, sir. Ganitong style lang siya, sir.
Ah, okay.
Yung mga
Sakto, tama. Ito, mga ganito ba yan?
Yung tester, sir.
Hi, sir. Hanap dito, sir.
Wala, sir.
Gantong kulay.
Sino may ganito?
Ano yan? Lip tint ba yan, sir? Ah, parang baby pink. Parang loud na pagka-pink. Parang Barbie pink.
Ay, po siya.
Para pusang gano'n.
Lusang gana.
Ayan,
Ayan, ayan, loud.
Ito, parang
Fuchsia to eh.
or ito.
Hindi, baby na yan. Mas ano to, mas malapit na to.
Ah, mas okay ito. Magkano po ito?
Magkano ba yan kaya?
So, ayan yung price niya, oh, 600. Naka 70 off. Pero try nyo na lang po yung sa other brand.
Ito, picture. Sige, ma'am. Alright, nakabili na tayo ng ano. Nakabili na tayo ng lipstick para kay Mrs. Pili kong pogi ko kanina. <laughs> Ang daming babae nag-assist sa akin. Pogi rin siguro ako, no?
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Sabi pa ng misis ko, Ming, ang daming nag-a-assist sa akin babae, sabi ko sa kanya. <laughs> Sabi niya, pogi mo kasi. <laughs> Nakakatuwa naman. Ang babait ng mga sales lady dyan. Yung nasa mga lipstick. Nakakatuwa.